Ayan ang ating mga pasalubong. Ito ay hand cream. And then ito yung maganda to guys para sa sa neck problem. Umiinit siya. Buksan natin yan sa susunod na video. Kasi marami pa yan sila guys na darating pa. Ito naman, Capri Punch. Ayan. And ang sapatos ni Mang Juan. <laughs> Ayan. Maganda siya kasi leather. Ayun.
Tinulang manok.
Hindi ko na nagano si Kung pinakuha ng pera. Nilagyan ko na pala siya ng... I-remove lang natin itong mga kumukulo. Mga bula. Yan. Lagay na natin itong ating papaya. Cover muna natin siya. Guys, nilagay ko na yung malunggay. Wala kaming masyadong dahon. Pero lalagyan natin siya ng dahon ng sili mamaya. Ako muna ay mag-C C R. O, timplahan mo na. Anong kulang?
Ay. So, ayan ang ating tinula guys. And mamaya, mamaya, kain tayo. Luto na yan siya. And patikman ko na lang kay bossing ko.
A few moments later.
Hi, hi guys! Welcome again to my channel. So, guys, nagkukwentuhan lang tayo ngayon. Idugtong ko lang to sa aking video para lang uh, umabot siya ng sa tamang oras. <clears throat> Mainaan ko lang yung boses ko. Kasi, this past few days, naku, dumating kasi yung alaga ko. Yung kuya ng alaga ko bala, galing sila ng Australia. Kararating lang nila, kakakapunta lang nila dito nung last September twenty-one. Tapos bumalik sila ng Australia from, from Canada ng October yata seventeen, parang ganon. Uh, and then, ngayon, bumalik naman sila, dumating na naman sila ulit uh, nung December seven. Six days lang sila dito guys sa Manila. Tapos bumalik na sila kahapon. Pero ang, ang masama, kasi yung alaga ko sinisipon. I mean, yung kuya ng alaga ko sinisipon. Naku, hinawaan niya kami. Hinawaan niya kami. Tapos nilagnat ako kagabi hanggang kanina. Kanina ang taas ng lagnat ko, umabot sa thirty-eight point five. Uh, ngay- pero ngayon medyo okay naman. Kaya kanina talaga grabe, parang parang ang init ng pakiramdam ko. Giniginaw ako pero ang init ng hininga ko, ang init ng basta ganun, yun talaga nilalagnat ka. And ayun, so uh, ayun, sana gumaling na. Dapat kasi meron kami appointment sa doktor ng yung aking alaga, dadalhin namin para sa laboratory niya. Hindi na namin nagawa kasi nga ayaw namin makahawa sa iba. Luckily, sana naman, sana lang na huwag mahawa yung alaga ko. Kasi kawawa naman. Nagising guys. <clears throat> Sana, yun, sana wag naman siya mahawa kasi kawawa din kapag mahawa siya. So, wala akong panlasa kanina. Nung kaninang, ah, kanina o kanina umaga, uminom ako ng yung paracetamol. Pero, nung na, naramdaman ko na wala na yung lagnat ko, pagtayo ko, nasuka naman ako ng suka. Tapos, ang daming plema guys, pero wala akong sip. Ngayon lang ako may sipon. Kasi kung baka parang sinasabi ko sa sarili ko, bakit kaya ito na, na, na kubido ako nito. Pero, ewan. Basta gamot lang, inom ng mainit-init. Ngayon, umiinom ako ng mainit na gatas. Kasi hindi ako ma, ma, walang panlasa yung ano ko.
Kaya uminom ako ng mainit. Tapos kain na lang din tayo ng biscuit para naman maano. Puro na lang gamot kasi ang dami kong gamot na ininom. Tapos wala kang kain. Kumaka kumain naman ako kanina. Pero noodles lang guys kasi is mainit. Gusto ko mainit. Ayun. Mm-hmm. I think ba yung alaga ko. Mm, ang dami yan. Tuwing uh, dating yung days na dami talagang pinamigay sa akin. So wait lang ha. Binigay sa akin ng aking alaga. Ang kuya ng alaga ko guys. Pasalubong. At advance Christmas na din. Ano siya? Benetton. Mm-hmm. Ah, Better Cotton. Akala ko Benetton. Better Cotton pala na Serra Capri. And then, binigyan din niya ako ng dami, kadalasan, tsinelas, ah, sapatos ngayon. Ayan, sandals naman yung binigay niya. <clears throat> And itong gusto ko. I-unbox natin to guys. Pagdating ng iba kasi meron pa ako ding pasalubong dun naman sa uh, mami ng alaga ko. Dumating din siya kahapon. Umalis yung alaga ko. Dumating din yung mami niya. Ayan, ito yung hand cream daw to siya. Hindi ko pa binuksan. Bubuksan natin yan sa susunod. <coughs> Grabe. Sorry guys. And then to this one, gusto ko to. Yan. Yan lang muna. Saka na natin siya bubuksan. Makita ko lang. <laughs> Ayun. So, yun lang muna ang update ko guys. Pasensya na. Hindi ko na tapos yung aking video na nagluto kasi ay, maraming mga bagay na hindi natin maiwasan. Tapos, ayun, naputol yung aking video. At actually, naluto na yung aking ano. Hindi ko lang dapat kasi may mukbang ako noon. May kakainin ako noon. Kaya lang hindi ko na nagawa. Ayun. So, ayun lang muna guys. Thank you for watching. And God bless everyone. And don't forget to like And subscribe. Tapos, ayun. So, thank you for watching and Merry Christmas and Happy New Year sa lahat-lahat, sa lahat ng sa Team Swingino, sa Stargazer, sa Team Pipino. Thank you so much, guys, and God bless everyone. Mwah.